Hello mga mare, ito na naman nga po ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. Napakaaga nga pong dumating ng mga in-order ko ng mga paninda mula po kay grocery. At syempre papalapit na nga ang Pasko kaya ayan nag-i-stock na ako talaga ng maraming gin. Dahil nga din dito sa aming tindahan talaga itong gin talaga yung pinaka bestseller na mga alak. Hindi ko nga din alam mga mare ko kung kailan ba magpa-price increase itong mga 2x2 kasi nga wala rin akong ahente nito, nag-o-order nga lang din ako kay grocery. Siguro nga mas maganda rin kung meron akong talagang ahente ng gin para naman makakuha tayo ng discount kung bibili talaga ako ng maramihan. At sa totoo nga lang din mga mare ko, nitong mga nakaraang buwan talaga, yung mga lumipas na araw, eh dami nating mga paninda talaga ang nag-price increase na naman. At eto nga mga mare ko, yung Nestle product nga ngayon mga Mars, abay dati yung Magic Sarap lang talaga yung nag-price increase, pero ngayon abay humahabol talaga yung mga 3-in-1 na mga Nescafe. At pati nga po yung mga Kopiko Brown at Kopiko Black, abay nagsitaasan na rin ang presyo, napakahirap talagang mag-adjust mga Mars. Dati nga po nung hindi pa nagpa-price increase si Nescafe at Kopiko Brown at Black, abay 14 pesos nga lang yung bentahan ko dito sa twin pack. Pero ngayon nga hindi na siya pwede na pang 14 pesos kaya 15 pesos na talaga yung bentahan namin sa mga kape. At ito nga din po pala kanina nag-deliver nga po yung aking isang ahente.
P.
Yan nga po yung Jack and Jill mga mare ko. At ito nga meron silang mga pa-promo. Abay dito na lang talaga tayo bumabawi sa mga pa-promo talaga ng ating mga ahente. Itong Baontastic nga na promo po ni Jack and Jill, eh iba't ibang mga pagkain nga yung laman niya sa loob. Bawat isang box pala mga Mars, eh 5 pack nga po yung nakalagay sa loob niya. Sa bawat isang pack nga po ang nakalagay, merong C2, merong Choco Nuts, merong Presto at iba pa pong mga produkto po ng Jack and Jill. Ang bentahan ko nga po dito, eh nakadepende nga lang din po kung ano yung laman ng nasa isang pack. Kung may sito nga po nakasama, ang bentahan ko nga po dyan ay 25 pesos. Pero pag wala nga pong mga inumin na kasama, ang bentahan ko po dyan 20 or nasa 22 pesos po. Depende na nga lang din po sa inyo kung magkano nyo po ibebenta kung meron po kayong mga paninda na ganito. O siya mga mare ko, hanggang dito na nga lang po ang video na to at maraming maraming salamat sa panonood.